Eto na mga kabasketball, A J Edu, mas lumiit yung tsansa makapaglaro sa Gilas sa darating na FIBA O Q T. Matthew Wright umabot sa two point five million per month ang offer diyan sa Japan B-League. Kevin Quiambao susundan sa K B L si Carl Tamayo at Kai Sotto umabot sa limang Japan B-League teams yung nag-offer sa kanya. At meron silang pasabog mga kabasketball, pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Unahin natin mga kabasketball yung free agency ng mga Pinoy ballers natin dyan sa Japan B-League saka dyan sa K B L. Kasi dito sa report kanina ni, uh, Homer Sayson sa Spin dot P H ay sinabi niya na itong si Matthew Wright ay merong offer na forty thousand U S dollar hanggang forty-five thousand U S dollar per month dyan nga sa Japan B-League. At ayon kay Matthew Wright mga kabasketball, mula sa apat na nag-offer sa kanya ay dalawa na lang yung pinagpipilian niya ayon doon sa text na ipinadala niya kay Homer Sayson. Ngayon mga kabasketball, si Kai naman umabot sa limang Japan B-League team yung nag-offer sa kanya mga kabasketball, at meron silang announcement na sasabihin. Hindi ko lang pwedeng sabihin kasi syempre confidential po itong, uh, pagkakataon na to. Pero antabayanan natin mga kabasketball. Ngayon, eto namang, uh, si Carl Tamayo nung nakaraan, binalita no, na maglalaro na nga dyan sa L G Sakers sa K B L. Ngayon mga kabasketball, yung nagbalita niyan, yung pinaka-legit source natin dyan sa K B L, siya rin yung nagbalita nito, no? Kasi sinasabi niya na lang ngayon, in my opinion, just my guess. Pero alam natin na talagang legit yung mga source nito. Kasi sinabi niya two days ago na expected daw na si, ah, Kevin Quiambao ay, ah, pipirma dito sa isang, ah, K B L club sa darating na January. Kasi mga kabasketball, May thirteen pa lang, sinasabi niya na yan, ah, si Troy Rosario pipirma hanggang, ah, short lang, no, hanggang December. Tapos si Kevin Quiambao pagkatapos ng, ah, U A A P, siya naman yung papalit. Ngayon sinasabi niya January na, pero ganun pa rin, no? Ibig sabihin na December lang nung nakaraan, ngayon sinasabi niya na baka January na. Kasi mga kabasketball, yan kay Carl Tamayo, May twenty pa lang, dyan sa L G Sakers, ibinalita niya na yan. Ngayon, patungkol dito kay A J Edu. Kasi alam naman natin na noong November twelve, twenty twenty-three, ay na-injured siya, no, doon sa paglalaro niya sa Toyama Grouses kontra nga dyan sa Utsunomiya Brex. Ngayon mga kabasketball, ina- inakala nila na three months lang yan, no? Naaabot pa siya doon sa first window ng, uh, Gilas, no? Ngayon, doon sa naging interview kay, uh, Coach Tim Cone, siguro ang sabi sa kanya, April daw, no? Okay na si A J Edu. Pero natapos na yung Japan B-League, hindi pa rin nakapaglaro itong pambato natin na si A J Edu. At ngayon nga mga kabasketball, no, ilang ano na lang, ilang linggo na lang, magpapatawag na ni Coach Tim Cone niya kasi June twenty-one, ipapatawag na yung mga Gilas players. Nung May thirteen kasi mga kabasketball, sa report pa rin ng spin dot P H, ay sinabi ni, uh, Coach Tim Cone na mula sa Japan, etong ang pambato natin na si A J Edu ay pupunta sa London kasi nandoon yung physiotherapist niya, no? Ipagpapatuloy niya doon. At sinabi niya doon na dapat makapagsimula ng maglaro etong, uh, si A J Edu at least one week or two. Pero nakalipas to, halos mag-iisang buwan na, wala pa tayong nakikitang A J Edu na naglalaro. So most likely hindi magiging one hundred percent etong si A J Edu pagdating ng FIBA O Q T. Pero sa palagay ko mga kabasketball, pipiliting maglaro ni A J Edu. Kasi unang-una, kailangan-kailangan natin siya dyan sa Gilas kasi mga N B A player din mga kalaban natin dyan eh. At syempre kung si Kai Sotto lang ang, kumbaga sasalo lahat niyan, saka si June Mar, mahihirapan sila dyan mga kabasketball. Ah, na mas maganda kung nandiyan etong si A J Edu, at least apat sila nila Japeth dyan, no, na magtutulungan. Ngayon, ito pa isa. Kailangan kasi ni A J Edu na makapaglaro ng maganda sa Gilas para makakuha ulit siya ng magandang kontrata dyan sa Japan B-League. Kasi pag hindi siya makakapaglaro sa FIBA O Q T, baka hindi siya makakuha ng kontrata sa Japan B-League kasi magano eh, kakabahan, baka hindi na naman siya magamit eh. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.